Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Karisma ni Charlie Wade, Kabanata 216 hanggang 220. Kabanata 216. Ngumiti si Charlie at sinabing, "Tandaan mo ang iyong mga salita, baka may ipapagawa ako para sa iyo sa hinaharap." Mabilis na tumango si Orville. "Mr. Wade, kung meron kang utos, sabihin mo lang." Sa oras na ito, si Ginoong Lei ay nakahiga sa sahig habang umiiyak at nagmamakaawa. "Kuya, pakiusap, ako ay isang kalokohan, hindi na ako maglalakas loob." Ngumiti si Orville. "Ikaw na sinungaling, darating kaagad ang aking mga tao, at aayusin nila ito para sa iyo." Tanong ni Charlie sa mahinang boses, "Ano ang gagawin mo sa kanya?" Malamig na sinabi ni Orville, "Sinabi ko kung paano tumaga at pakainin ang aso. Paano ko masasabing wala? Meron akong little brother na nagbukas ng dog fighting kennel. Bahala na siya, pwede rin siyang kumain kasama ng mga asong yon." Sinulyapan siya ni Charlie ng walang anumang simpatiya. Ang ganitong uri ng mapanlinlang na sinungaling ay walang pinagkaiba sa kwak na doktor. Kung hindi gumaling ang kwak na doktor, papatay siya ng tao. Kung makikialam ka sa ganitong uri ng peking feng shui, maaari ka ring mamatay. To put it bluntly, they are all rascal bastard, and they are really dead. Bukod dito, ngayon, upang dayain ang pera ni Warnia, ganap niyang natapos ang natrap na dragon formation. Malapit nang mawala ng buhay si Warnia. Kinokontrol ng mga taong tulad niya ang daan-daang bilyong asset. Kung ang kanyang kapalaran at kapalaran ay naubos lahat, hindi ko alam kung gaano karaming mga tao sa ibaba ang madadamay. Kung ganoon, hindi lang si Warnia ang papatayin. Sa makatuwid, talagang hindi na kailangan para sa gayong scum upang manatili sa mundo. Sa oras na ito, dumating ang nakababatang kapatid ni Orville. Itinayo ang mapanlinlang na si Mr. Lay at kinuha. Nang makaalis si Ginoong Lay, umiyak at humagulgol ang multo. Umiiyak kung gaano siya kalungkot, inosente, at panghihinayang, ngunit walang nakiramay sa kanya.
Napailing si Charlie habang nanunood, at sinabing may madugong sakuna siya ngayon. Hindi siya naniwala sa kanya, karapat-dapat talaga siya. Matapos malutas ang lahat ng mga problema, pinasalamatan ni Orville si Charlie. At pagkatapos ay pinauwi siya. Pagka-uwi, naghahanap pa rin si Claire ng trabaho online. Walang masyadong sinabi si Charlie. Sa katunayan, si Charlie mismo ay nais na suportahan si Claire sa pagsisimula ng isang kumpanya, ngunit tila si Claire ay walang ideyang nito, kaya hindi siya nagsalita ng marami. Ayaw din niyang masyadong mapagod si Claire. Kung siya ay magsisimula ng isang kumpanya at magsimula ng isang negosyo, magkakaroon siya ng maraming trabaho sa maagang yugto. Sa personal na karakter ni Claire, magdurusa siya ng husto. Kinagabihan, nakatanggap ng tawag si Charlie mula sa kanyang butihing kapatid sa kolehiyo na si Stephen. Mula noong huling beses siyang tinulungang turuan ang walang hiyang pamilya ng asawa niya, hindi na siya nakita ni Charlie. Ang pangunahing dahilan ay ang napakaraming bagay sa pamilya na talagang hindi niya kayang alagaan. Sinabi ni Stephen kay Charlie sa telepono na halos gumaling na siya at na-discharge ngayon. Dahil tinulungan siya ni Charlie na makabalik sa restaurant at nakatanggap ng milyon-milyong kabayaran. Ang una niyang ginawa noong nakalabas siya sa ospital ay ang mag-imbita ng ilang mas mahuhusay na kaklase sa hapunan. Nang makitang papalabas na ng ospital ang kanyang magaling na kapatid, natural na pumayag si Charlie. Sa oras na ito, lumabas si Claire sa banyo pagkatapos maligo. At casual na tinanong si Charlie, "Gabi na, sino ang tumatawag sa iyo?" Walang pakialam na sinabi ni Charlie, na discharge na si Stephen sa ospital. Nag-imbita siyang mag-dinner, pupunta tayo. Tumango si Claire at sinabing, "Okay." Kabanata 217. Sa tanghali kinabukasan, hinatid ni Charlie ang kanyang asawang si Claire sa Fenglin Hotel. Bagamat ang Fenglin Hotel ay hindi nangunguna sa Ores Hill, maaari itong ituring bilang isang marangyang antas, sapat na upang ipakita ang sinseridad ni Stephen. Sa pagkakataong ito ay itinuring ding dumudugo si Stephen, at direkta siyang nag-book ng isang marangyang kahon sa Fenglin Hotel. Ang kahon ay pinalamutian ng marangyang, sapat na upang mapaunlakan ang 20 tao, at ang paunang pagkonsumo lamang ay 7 o 8 libo. Pagkadating ni Charlie ay marami na rin ang dumating sa box. Bukod kina Stephen at Elsa ay may iilan ding mga kaklase. Si Elsa ay hindi naging maganda kamakailan.
Matagal na siyang nakarating sa Ores Hill mula sa Yencheng University, para magkaroon ng pagkakataon na makipag-ugnayan sa chairman ng Emgrand Group. Gayunpaman, pagkatapos ng mahabang trabaho, hindi na siya nagkaroon ng pagkakataong makita ang tunay na katauhan ng chairman. Bukod dito, siya ay dating administrative director sa loob ng kumpanya. Ngunit ngayon ay mas mahusay na dumiretso upang maging sales director. Araw-araw siyang tumatakbo sa labas. Ang mas lalong nagpahirap sa kanya ay nahumaling siya sa lalaking iyon simula nang iligtas siya ng misteryosong lalaking iyon noong nakaraan. Sa makatuwid, ang kanyang pagnanais na makilala ang pangulo ng Emgrand Group ay hindi kasing ganda ng dati. Ngayon lang niya gustong makita ang kanyang lifesaver, dahil pakiramdam niya ay nine love siya sa misteryosong lalaki sa unang tingin. Ngunit hindi niya ito maisip. Sa katunayan, ang chairman ng Emgrand Group at ang misteryosong lifesaver ay talagang iisang tao, si Charlie. Nang makita sina Charlie at Claire na pumasok sa kahon, si Stephen ay nagmamadaling tumayo at sinabi, "Charlie, Claire, nandito na kayo, maupo na kayo." Binati ni Stephen sina Charlie at Claire ng may napakagalang na tono, at hinangaan at pinahahalagahan niya ang mabuting kapatid na ito. Medyo haggard si Elsa nang makita silang dalawa. Pakiramdam niya ay may tiyan siya at walang ganang makapagsalita. Nang makita niya si Claire, bigla siyang nagkaroon ng ganang magsalita. Kaya humakbang siya at hinawakan ang pulso ni Claire at mahinang sinabi, "Claire, sabay tayong maupo, mayroon akong sasabihin sa'yo." Ngumiti si Claire at sinabing, "Ano ang nangyayari sa'yo? Mukhang ang sigla mo." Napabantong hininga si Elsa at sinabing, "Hindi dahil sa misteryosong lifesaver ko, nalaman kong nahulog na ang loob ko sa kanya ng buo, kahit nakapikit ako, hindi siya mawawala sa aking isipan. Siya ang nakikita ko sa pagtulog at panaginip, ngunit hindi ko siya mahanap. Anong gagawin ko sa kanya? Ito ay hindi ko mapigilan." Walang magawang ibinuka ni Claire ang kanyang mga kamay. Matapos iligtas si Elsa ng isang misteryosong lalaki, buong araw siyang sumigaw para hanapin ang lalaking iyon. Pero ang daming tao, saan ko siya hahanapin? Isang misteryosong tao. Napaupo na lang si Charlie sa gilid at narinig ang mga salita nina Claire at Elsa. Isang malamig na pawis ang tumulo sa kanyang noo. Nine love nga si Elsa sa kanya? Ito ay masyadong katawa-tawa. Hindi dapat ipaalam kay Elsa na ang kanyang lalaking Diyos ay siya, kung hindi ay tiyak na magkakaroon ng gulo. Pagkatapos ng tatlong ikot ng alak at pagkain, muling pinasigla ni Stephen ang kapaligiran. Salamat sa lahat ng pumunta ngayon, mag-toast tayong lahat. Pagkatapos magsalita, ininom niya ang alak.
Sunod-sunod na pumalakpak ang ilang magkakaugnay na kaklase. Ang galing ni Stephen. Bahagyang ngumiti si Charlie, humigop mula sa baso ng alak. Nabalitaan ko na si Stephen ang big boss. Nagbukas siya ng isang malaking restaurant. Mayroon pa siyang 2 milyong pera sa kanyang kamay, at kilala niya ang mga taong nasa influential circles. Dapat niya tayong alagaan sa hinaharap. Isang mapanghusgang babae na nakasuot ng mapang-akit na damit na may light makeup sa kanyang mukha na kaakit-akit na ngumiti. Kabanata 218. Joanne Thompson, ang sabi mo, kami ni Stephen ang pinakamagaling na magkaklase. Kung may mangyari, siguradong bibigyan niya kami ng kamay. Dumampot din ng wine glass ang isang lalaking may mukha na Chinese at sabay-sabay na uminom. Bahagya silang sinulyapan ni Charlie. Malabong naalala na silang dalawa ay mga kaklase niya sa kolehiyo. Ang babae ay si Joanne Thompson, at ang lalaki ay si John Hualio. Nahihiyang sinabi ni Stephen, ano ito? Talagang mahabang kwento, hindi dapat banggitin. Pagkatapos magsalita, tumingin siya kay Charlie at napabuntong hininga na may halong emosyon. Nung may nakilala siyang scumbag, muntik na siyang dayin sa wala, at napagtripan pa. Gayunpaman, dahil sa tulong ni Charlie nakuha niyang muli ang restaurant at nakatanggap ng 2 milyon bilang kabayaran. Masasabing lahat ng ito ay ibinigay ni Charlie, kaya nakakahiya na ilabas ito. Kaya, pinatay niya ang paksa at sinabing, maganda ang kalagayan ni Janhua ngayon. Nabalitaan ko na naging executive ka ng isang kumpanya, at mayroon kang taunang sweldo na 700,000 hanggang 800,000. Napabuntong hininga si Janhua at sinabing, hindi na kailangang banggitin, napakasama ng kumpanyang yon. Magre-resign na ako at pumunta sa Shin Company para subukan. Nabalitaan ko na ang kaklase natin sa unibersidad na si Kiang Han ay isang senior manager doon. Ngayon ay medyo maganda na, sa hindi inaasahang pagkakataon, maaaring magkaroon ng ganitong kakayahan ang batang ito. Oh siya, ngumiti si Stephen ng alanganin. Hindi maganda ang relasyon niya kay Kiang Han, kaya hindi naimbitahan si Kiang Han sa party na ito. Gayunpaman, si Janhua at Kiang Han ay napakalapit. Kung sila ay pumunta sa Shin Company at magkaroon ng suporta ni Kiang Han, dapat silang makihalubilo sa isang magandang posisyon. Napaisip din si Elsa. Nabalitaan ko na ang Shin Company sa Oris Hill ay isa ring magandang malaking kumpanya, at medyo malakas ito. Hindi ko inaasahan na maghahalo si Kiang Han ng ganito kahusay ngayon. Biglang natigilan si Claire nang marinig niya ang Shin Company. Matapos makipaghiwalay sa pamilyang Wilson at pinatalsik sa Wilson Group.
Upang makahanap ng trabaho, naglagay siya ng maraming resume sa mga araw na ito. Isa na rito ang Shin Company. Sa pag-iisip nito, ngumiti si Claire at sinabing, nagkataon na kailangan kong mag-apply ng trabaho sa Shin Group. Kung pumasa ito, magtatrabaho kami sa isang kumpanya sa hinaharap. Nagtatakang nagtanong si Joanne sa gilid. Sa simula, nasa Wilson Group ka ng maayos. Bakit ka pupunta sa Shin Company para isumite ang iyong application? Walang magawang sinabi ni Claire. Nakakuha ako ng malinaw na linya mula sa pamilyang Wilson ngayon. Kaya kailangan kong lumabas at maghanap ng bagong trabaho. Kung hindi, hindi ko masuportahan ang aking pamilya. Nang marinig ito ni Joanne, tumingin siya sa mga mata ni Charlie na puno ng paghamak. Charlie, tingnan mo kung gaano ka kahirap sa simula. Bilang lalaki, hinayaan mo talagang mahulog ang babae mo sa puntong ito. Masyado kang useless. Ang relasyon nina Jinhua at Charlie ay hindi maganda, kaya tumawa siya ng walang prinsipyo. Charlie, pumunta sa kumpanya ni Kiang Han para mag-apply. Bagamat sa iyong kakayahan, maaari ka lamang maging isang tagapaglinis, pero sa mukha ng mga matatandang kaklase, okay lang na hayaan kang maging cleaning supervisor. Bahagyang sinabi ni Charlie, dapat mong itago ang magandang bagay na ito para sa iyong sarili. Hindi ako interesado. Nang makita siyang hindi nagpapasalamat, sinabi ni Jinhua na hindi komportable. Charlie, alam kong mayroon kang malakas na pagpapahalaga sa sarili, ngunit nakikita mo ngayon, lahat ay mas mahusay kaysa sayo. Ipinapayo ko sa iyo na tanggapin ang katotohanan. Kumunat ang noo ni Stephen at sinabing, "Okay, today is the day of our classmates' reunion. Huwag mong kutsain si Charlie ng ganito." Pagkatapos noon, humihingi ng tawad si Stephen kay Charlie. Charlie, hindi mo dapat isipin ang mga sinasabi nila. Si Joanne at Jinhua ay prangka lang magsalita. Malamig na ngumiti si Joanne at sinabing, Stephen, si Charlie na basura ay laging mukhang kalmado at hindi mapagkakatiwalaan. Wala siyang kakayahan, at magaling siyang magpanggap. Naiinis na idinagdag ni Jinhua, siya ay isang mahirap na bastard. Kabanata 219. Napakalamig ng mga mata ni Charlie, ngunit sa pagtingin sa mukha ni Stephen, hindi siya nag-abala na maging pamilyar sa dalawang idiot na ito. Nang makita ito nina Joanne at Jinhua ay mas lalo pang tumingin ng masama kay Charlie. Pinagtawanan siya, hindi man lang siya naglakas loob na maglagay ng bullshit, siya ay isang basura. Sarcastic na pagpapatuloy ni Jinhua, hoy, kung gusto kong sabihin, bulag talaga si Claire. Hindi siya naghanap ng napakaraming magagandang lalaki sa ating klase. Bakit siya pumili ng basahan tulad ni Charlie?
Habang nagsasalita siya, sa sandaling ito, biglang itinulak ang pinto ng kahon. Boom! Ilang matitibay na lalaking nakaitim ang pumasok sa kahon, at ang isa sa kanila, isang kabataang lalaki na may sigarilyo sa ulo, ay malamig na nagsabi, "Umalis kayo rito. Gusto ko ang kahon na ito." Kumunat ang noo ni Jinhua at sinabing, "Anong ginagawa mo? Hindi mo ba kami nakitang kumakain?" Pagkatapos magsalita, tinapik niya ang mesa at sinabing, "Ito ang Fenglin Hotel. Hindi mo ba naiintindihan ang rules of first come first serve? Mauna ka muna." Lumapit kay Jinhua ang binata na may hawak na sigarilyo at diretsong siyang sinampal. Bumagsak si Jinhua sa lupa, agad na namaga ang mukha. Nagpapanggap ka na mapilit sa akin. Ako ang nakakatuwang Leopard Lin sa ilalim ni Orville. Sino ka ba? Leopard Lin. Hinawakan ni Jinhua ang kanyang mukha. Nagpanik ang kanyang mga mata. Si Leopard ay isang sikat na pinuno sa lugar na ito. Bagamat hindi ito isang malaking bagay sa Oris Hill, ito ay isang tao na walang sinuman ang kayang saktan. Sorry Leopard, alis na kami, alis na tayo. Ngumiti si Leopard at tumingin sa mga taong nagmumura. Bakit kayo nakatulala? Hindi kayo aalis dito. Nataranta sina Elsa at Claire, at walang malay na nagtago sa likod ni Charlie. Tumingin si Charlie kay Leopard Lin at malamig na sinabi, "Para sa mukha ni Mr. Orville, lumabas ka na, kaya kong iligtas ang buhay mo." Fuck, Charlie, nakakaloka ka. Ito si Leopard, Kuya Leopard. Paumanhin Kuya Leopard, hindi pamilyar si Charlie na ito, saktan mo lang siya kung gusto mo, huwag mo kaming idamay. Pinuna nina Jinhua at Joan si Charlie sa pagiging duguan. Nakakainis na pagpapanggap, ito ang Leopard ni Orville. Ito ay isang mamamatay tao na nakakita ng dugo. Hindi mo nais na tumingin sa kanya ng ganito maliban kung naghahanap ka ng kamatayan. Gayunpaman, nag-alinlangan ang lalaking nagngangalang Leopard. Tumingin siya kay Charlie na parang may iniisip. Biglang nagbago ang ekspresyon niya at pansamantalang sinabi, "Ikaw si Charlie Wade?" Matagal nang sinusundan ni Leopard si Orville. Nagkaroon siya ng pribilehiyo na marinig ang pangalan ni Charlie, at pagkatapos ay biglang naalala. Malamig na sinabi ni Charlie, "Mayroon bang dalawa pang Charlie sa Ores Hill?" Tinamaan ng kulog si Leopard, at agad na lumuhad sa lupa. "Pasensya na Mr. Wade, hindi ko alam na ikaw pala yan Master, I deserve a million death."
Pinanood ni Janhua ang eksenang ito at walang kwentang sinabi, "Brother Leopard, mayroon bang hindi pagkakaunawaan? Totoong Charlie ang tawag sa taong ito, pero isa lang siyang basurang manugang. Hindi siya master." Namutla si Leopard Lin nang marinig niya ito, at sinipa si Janhua sa lupa. "Bastardo! Hinahanap mo ba ang kamatayan? Maglakas loob na insultuhan si Mr. Wade at tingnan kung hindi kita papatayin ngayon." Bagamat si Leopard ay maituturing na numero unong tao sa nakapaligid na lugar, alam niya sa kanyang puso na siya ay isang aso ni Orville, at si Orville ay kinailangang lumuhod sa harap ni Charlie. Hindi siya maglakas loob na pukawin si Charlie. "Ikaw bastardo, you dare to insult Mr. Wade." Habang nagsasalita, lumingon si Leopard at sinampal si Joan, at dumugo ang kanyang bibig. Kabanata 220. Oh, Leopard Lin, kailangan pa naming kumain. Mangyaring umalis na kayo dito. Hindi nag-abala si Charlie na alagaan ang isang maliit na karakter tulad ng Leopard. Kaya diretso niyang iniyuko ang kanyang kamay at binitawan siya. Tumango si Leopard, yumuko at sinabing, "Huwag kang mag-alala, Mr. Wade, aalis na ako rito, umalis na tayo." Pagkatapos magsalita, mabilis siyang umatras sa kahon. Sa kahon, hindi makapaniwala at hindi komportable sina Janhua at Joan. Si Charlie, na kinukutya lang nila sa lahat ng posibleng paraan, ay naging Mr. Wade sa bibig ni Brother Leopard. Ano ang nangyayari? Dapat may hindi pagkakaintindihan sa loob. Sayang lang si Charlie. Karapat dapat ba siyang tawaging Panginoon? Sinabi ni Stephen sa kanilang dalawa, "Kayong dalawa, magmerienda tayo in the future. Dapat low-key ka kapag lumabas ka, kung ano ang dapat sabihin at kung ano ang hindi dapat sabihin. Isipin mo muna bago ka magsalita, maaari itong magdulot sa iyo ng malaking problema. Sina Janhua at Joan ay binugbog lamang ni Leopard, at ngayon ay hindi na sila nangahas na bumitaw. Pagkatapos ay sinabi ni Stephen kay Charlie, "Charlie, salamat sa iyo, mag-toast tayo sa ngalan ng lahat, salamat." Bahagyang ngumiti si Charlie, maliit na bagay lang. Kinabukasan, nakatanggap si Claire ng imbitasyon sa pakikipanayam mula sa Shin Company. Ang panayam ay naka-schedule sa hapon, at sinamantala ni Charlie ang atensyon ni Claire at kinuha ang kanyang cellphone upang tawagan si Solomon White. Matapos maiugnay ang tawag, tumunog ang magalang na boses ni Solomon White, "Mr. Wade, ano ang mga tagubilin mo?" Malumanay na sinabi ni Charlie, "Mag-a-apply ang asawa ko ng trabaho sa Shin Construction Company. Gusto kitang tanungin tungkol sa kumpanyang ito."
Nagulat si Solomon White at sinabing, Shin Construction Company, ang kumpanyang ito ay isang negosyong ganap na pag-aari at kinokontrol ng pamilyang White. Si Miss Wilson ay mag-a-apply para sa kumpanyang ito. This is too bad for Miss Wilson, or I will just remove the chairman of the company. Paano kung gawin ko si Miss Wilson bilang susunod na chairman? Natigilan si Charlie nang marinig ang mga salita. Medyo nagulat siya na ang Shin Company ay kabilang sa White family. Kung makakatulong si Solomon White, pero pagkatapos pag-isipan ito, gusto ng asawa niya na umasa sa sarili niyang kakayahan. Kaya mahina niyang sinabi, "Hindi, ayusin mo na lang ang lahat at hayaan mo ang asawa ko na makapasa sa interview." Agad na magalang na sinabi ni Solomon White, "Okay Mr. Wade, aayusin ko na ito ngayon." Dito, pagkatapos lamang ibaba ni Solomon White ang telepono, agad niyang pinakiusapan ng kanyang assistant na magpadala ng notice sa senior management ng Shin Company. Ang bagay na iniutos ni Mr. Wade, dapat niyang gawin ng maayos. 2:00 ng hapon, aalis na sana si Claire para sa isang panayam sa Shin Company. Dahil ang sasakyan ay ipinadala sa 4S shop para sa maintenance ngayon, sina Charlie at Claire ay walang pagpipilian kundi sumakay ng taxi. Ngunit ito ang peak time. Matagal na naghintay ang dalawa sa tabing kalsada at hindi pa rin nakasakay ng taxi. Medyo nababalisa si Claire, at walang magawang sinabi. Kung makaligtaan ko ang pakikipanayam sa Shin Company mamaya, tiyak na magbibigay ito sa kanila ng masamang impresyon. Hindi ko ipapadala ang kotse para sa maintenance kung alam ko ito. Napaka-helpless din ni Charlie. Kung titignan ang dami ng mga taxi, mahigit 50 tao na ang pwedeng lumingon sa kanya. Ito ay talagang isang pagkakamali. Sa pagkakataong ito, dahan-daang huminto ang isang itim na Rolls-Royce Phantom sa harap ng dalawa. Bumaba ang bintana at ang nasa loob ay si Solomon White. Nagulat siya at sinabing, "Mr. Wade, may balak ka bang magtaxi?" Saglit na natigilan si Charlie. Nagkataon lang na ginawa ito ni Solomon White? Kaya't sinabi niya, "Gusto kong dalhin ang aking asawa sa kumpanya ng Shin para sa isang interview. Bakit ka nandito?"